Bes, alam mo ba kung anong meron sa sinag ng araw sa watawat natin?
Over naman sa ass. Pero, ano nga ba yun?
Alam mo ba na isa sa walong sinag ng araw ay yung Pampanga? Represent!
Wait, how true?
Ganito kasi yan.
Long ago, the four nations lived together in harmony. Then, everything changed when the Fire Nation attacked.
Wait a minute!
Noong panahong sakop pa tayo ng mga Afam, kasama ni ni Rizal, Bonifacio at iba pang mga bayani ang mga Kapampangan para ipaglaban ang ating freedom. Sina Tiburcio Hilario na siyang leader ng himagsikan sa Pampanga, pati na rin si Nicolasa Dayrit na buong lakas at tapang na itinindig ang bayan where colonization could not prosper.
Super Bayani, what a risk!
Kaya naman ang ating freedom, bunga ng kanilang tapang at lakas. Ngayong araw nila, sama-sama tayo magbigay pugay at gunitain ang kanilang sakripisyo at pakikibaka. Nakikiisa ang C L T V thirty-six sa pagdiriwang ng National Heroes Day.